Late upload na nga ito, mga mare. Nagpunta nga pala kaming WeHome, kasama ko si nanay at bibili nga pala kami ng linoleum. Noong October 13 pa ito, <laughs> ngayon ko lang na gawa at na-edit. Ito nga, namimili na nga si nanay ng magandang linoleum. At yan po ang mga Christmas decor dito sa WeHome. Kita nga kaming makapal kaso hindi type ni nanay yung kulay. Meron naman kulay blue kaso hindi naman naabot ng 20 yard. Kaya yun ang ending. Nagpunta muna kami ng Santiago at nagtanong ulit kami kung baka may tinda pa silang linoleum. Eh wala raw. Kaya nga ito, nagpunta kami ng Morong. Doon kami nagtingin ni nanay ng linoleum. Masakyan nga namin dito ay si Mang Jet. At kinontrata na nga ni nanay. Yung huling ang linoleum na nabili ni nanay sa Santiago nga pala ay yung kaya yung nagtanong doon si nanay kaso hindi na doon sila nagtitinda ng linoleum. Hindi pala namin natanong kung meron sila sa Antipolo. Ito nga, nakarating na nga kami sa bayan ng Morong. Dito nga pala sa right side, yan, yung papasok na yan ay papunta po sa URS, University ng URS. At yan na nga, nagdire-diretso na kami rito. Pupunta nga pala kami dun sa tapat ng Home Alone at doon daw may bilihan ng linoleum, sabi ni Paul. Kaso nung pagpunta namin ay sarado nga. Nakalagay close sila every Monday. Kaya ito nagtanong si nanay sa traffic enforcer. At yun nga, sinamahan kami rito sa malapit sa tapat ng Save More. At dito nga kami nakatingin ng linoleum sa Muslim. Kaso yung pag-uwi nga namin, nakita nga ng asawa ng tito ni Jeff Jeff na yung nabili daw namin linoleum ay hindi yung matibay. Yun nga, tinignan nga namin ni nanay, yun nga, hindi nga matibay. Ewan ko bakit nakalimutan namin i-double check yung linoleum. Basta kinapa lang namin. Nakalimutan namin gawin yung pinagbabawal na technique. Alam niyo na yon. Dahil nga may sira-sira na yung huli namin nilagay ni nanay na linoleum noong last 2022 pa. Kaya iyan, napabili na kami ng bago. Bali, dalawa nga palang linoleum binili namin, isa sa loob at isa sa tindahan ni nanay. Bumili rin siya pang tindahan niya. Pagkatapos nga namin magbayad at naisa kay Mang Jel yung linoleum, ayan nga, tumuwi na kami diretso. Dahil nga inabot na kami ng hapon. Dahil nga walang budget pang tiles, ayan at linoleum muna. Actually, mahirap magpalit ng linoleum, mga mare. Sana next time may pang tiles na tayo, mga mare. Manifest natin yan. O siya, hanggang dito na lang aking video, mga mare. Salamat sa panonood. Follow for more. Bye!